What's up mga idol? Magandang mga sa lahat. Welcome back lahat sa ating YouTube channel. At so ngayon mga idol, wala tayo, kasama natin si Idol Edward. At saka si Idol Jipon mga idol. May dala lang bangka mga idol. Makawal tayo ngayon mga idol kasi walang pang-ulam mga idol. Sana makawal tayo mga idol, pang-ulam lang, hindi pagbinta mga idol.
Sa mga idol.
So, mga idol, si Idol Edward. Ano, ready ka na idol?
Ready ready na mga idol.
Ready na daw idol. So yun mga idol, bago lahat mga idol, tawagin mo natin ang ating Panginoon para sumama tayo sa ating adventure. At ganoon din sa inyo mga idol, sa walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa aming video. Ingat po kayo dyan palagi mga idol. Maraming salamat mga idol. Mga mga idol! Ah, mga idol! Mga idol, dito lang tayo mga idol.
Idol.
Ano, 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 isa, isa, isa.
Dito tayo.
Ari na tayo mga idol. Sana maka, makarami mga idol. Kahit pang-ulam man lang.
Oh, pang-ulam mga idol.
Kahit, kahit konti pambenta, pambiling tinapay.
Bumili ng bigas.
Mga idol, amihan. Pa mga idol.
Dalawa dito sa likod mga idol. Dito sa harap. Malakas. Pugi talaga ngayon ni Idol Edward.
Sana makakuha kami ng la, luba at saka lapo mga idol. Mga chap, mga swerte.
Mga idol, ako mga idol.
Mga idol.
Sana makahuli tayo mga idol.
Na makarami mga idol.
Idol, grabe kalma dito mga idol. Ang kalma. Lalim. Idol, oh. Grabe lalim mga idol.
Mga idol. Medyo malalim mga idol. Cut na mga idol. Ih, umbot.
Ah, huli mga idol.
Okay.
Idol.
Huli agad.
Huli agad si Idol Chipord.
Grabe kamay ni Hindi po ay. Okay.
Huli agad si four G.
Uy.
Ay,
Okay.
Kanuping mga idol, kanuping.
kinuping.
Luping mga idol.
Yung boss.
Yeah.
Ih, ah, huli mga idol. Maliit lang mga idol.
Mga idol, baka ano yung idol, baka kanuping niya mga idol, kanuping.
Luping.
Baka kanuping din yan.
Ang ulam na mga idol.
Mga idol, parang medyo ano mga idol, dilawan.
Okay. Murag dilawan mga idol. Usa mga ano eh. Kamang. Agi, auman.
Aluman.
Kilam ni sugba na idol eh.
Nah, pas ang bahaw na, balik.
Wala ang bahaw eh. May ampay idol dagol.
Ah, mahul to mga idol.
Idol, ayaw mga idol.
Ay, ay. Pangalawa. Pangalawa. Pangalawa ka. Pangalawa ka.
Okay.
Allah, sablay mga idol.
Ah, sayang mga idol.
<laughs> Sablay mga idol.
Sablay.
Yan talaga may sablay.
Pangalawa sana mga idol.
Allah.
Grabe kalalim mga idol, oh. Kalma mga idol. Kalma dito sa likod mga idol. Mga idol.
Kaya mga idol.
Yeah.
Uy, uy.
Ah, uli.
Okay.
Laki.
Lah, mga idol.
Huli agad mga idol.
Kakunday niya ha.
Gibulot, gibulot, gibulot.
Okay.
Bunot daw, bunot.
Bunlot.
Luang. Nakuratan ko, nagkubla-kubla ako puso.
Okay. Ah. Tuloy suno na na.
Eh, sukol ra ba?
Okay. Laban, laban, dol. Suno na.
Uy.
Okay.
Ah.
Okay.
Luping mga idol, luping.
Mga paalan. Kanupin ako.
Gasok mga idol, gasok na. Akong puso gikublaan.
Luping na naman.
Ah.
Nampak. Lagi matang-tanga na. Okay.
Nampak mga idol. Ay.
Gas mga idol.
Ang mga idol, sampaka mga idol, gihansa mo mga idol.
Nampak ang isda. <laughs> Kigawa sa tinae mga idol.
Gaya-gaya din si Idol Jipo sa akin.
Gani, taga ano, patay lookon. Kigawas ang ano, ang ano, pusod.
Na.
Hmm. Bak mating lo.
Ay.
No.
Kaya, laok ko.
Kaya mga idol, kaya.
Mga idol, may kasama pa mga idol. Sana may kasama pa.
Tatlong piraso na. Yay.
Uy! Ito!
Ah, ungot idol, dako ah.
Mga idol. Okay.
Ito.
Okay, malaki ito mga idol.
Ito malaki din na dyan. Kina ang nylon, luktok.
Okay.
Okay, nanoktok mga idol, kaabi ko gota. Okay, lapo mga idol.
Okay.
Pula mga idol, oy.
Lalim mga idol, lalim.
Siguro mga idol, pula kay kwarta-kwarta na mga idol.
Parta ni mga idol. Kumpleto ko kung tinapay <laughs> idol. Nang kape-kape na eh.
Ano na.
Pamarinda mga idol.
Dana mga idol.
Ito na, namuti man.
Okay, okay, dako. Muti mga idol.
Wala.
Muti mga idol.
Okay, dako ah.
Dah, tarunga, tarunga.
Okay, okay, nagpabag na mga idol, dako.
Dah, kapit na matanggal.
Dalawa, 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 tantang.
Lapit matanggal.
Iba, iba, dako. Okay, okay.
Dapat matang-tang na do.
Ah, munti ka matanggal mga idol.
Dah, yawa
Dito eh.
Oh, dako ah.
na ay.
Munti ka matanggal mga idol.
Mga idol oh. Dalawang kilo mga idol.
Dah, yawa to do.
Yawa eh. Okay.
Ah, magisi, magisi, dah, magisi.
Ah, mm, dako ah.
Hmm. Tapit makabuhi ni mo do.
Kita ka boy oy.
Kuar ba ay.
Dito eh.
Kaya mga idol.
Muntik na mga idol, laki mga idol.
Okay.
Yawa to ay.
Tama malaki mga idol. Patay na doon.
Buhi pa, sayang kayo.
Walay ko kayo sa sima.
Buhi pa, sa una na wala tayo pahit og coke ani tinapay.
Laki, laki mga idol, laki.
Ulit.
Dito mga idol. Hawin na to tangtang mga idol.
Tura si Ricky ah, mag-arya nag Bonasyon. Yung mga idol.
Ya, kaya. Ya mga idol.
Kaya apat na piraso mga idol.
Mga idol.
Yeah.
Okay mga idol, okay ya.
Yan mga idol, medyo malalim mga idol. Mga maging hapon na.
Mga idol, makadagdag mga idol na. Apat na piraso pa.
Yan, may pang-ulam na mga idol.
Wala na mga idol, surbol na yun mga idol pang ulam.
Ulam na, pang sibol na pang ulam yung mga idol.
Panglaro na lang mga idol ang ating kunin.
Pang duwa na lang pang, pang, pang ano basketball ba? Kahit og merinda o bugas. Okay. Okay.
Yay. Kato, kato, kato.
Uy, idol, malaki ito mga idol.
Kato.
Oh, pisig suno ni mga idol ha, good size lang, pwede na.
Dak, kay guah.
Kuha mga idol.
Dak, pinuang. Sura na dira.
Full good size. Kuha mo takop.
Haba dira tumatangtang yung ganyan.
Eh, takop lapo, sana lapo ito mga idol. Hala, namuti na po mga idol. Okay, doon lang idol. Okay, dakuha oy.
Yeah.
Alimbas mga idol.
Kaluping na pala, kaluping.
Kanuping,
Kalimbas.
Allah, kanuping mga ka-idol.
dakuha.
Kay binuang ka-idol.
Kalimbas mga idol.
Kay binuang naman ay.
Okay.
Ah, tara mga idol, kao mga idol.
Dos dos idol. Okay, kaong po kay Idol Jipol.
Kalaki
Mga
Kain na
ka,
idol, kao mga idol.
idol.
idol, idol to.
Akong kaut mga idol. Guri-guri mga idol. Tawa mga idol.
Okay, korna. Okay, surbol-surbol na dyan. Idol, laki mga idol.
Kalaki huli idol, idol mga idol. Patingin daw idol.
Okay.
Okay, huli.
Idol, laki idol oh.
Huli mga idol, huli sa idol Jipod. Kalaki idol. Okay.
Inga mga idol. Eh, gabi ko sa kumudagan mga idol.
Okay.
Okay, kana.
Okay.
Gabi ko sa kumudagan.
Luba, luba kung nilapo mga idol.
Idol ya.
Ah.
Laki idol, kahit maliit na grouper lang. Kahit mga isang kilo, kalahati.
Ano, puti ang mga idol.
Okay.
Murag, kuan, kanuping.
Lupot na idol.
Yes, lips mga idol.
Uy, sweet lips mga idol.
Lips.
Okay.
Okay.
Mingaw.
Kita mo daw idol Jipod.
Sweet lips mga idol.
Takuah. Ang lamya sa banog sinigangan ay.
Idol, sweet lips.
Okay. Okay mga idol. At kalaki.
Ah.
Idol.
Di mo, di mo patalo si Idol Jipod.
Talo.
Laban din.
Idol.
Grabe kamay na idol Jipod ay.
Ah.
Ay, mga idol, laki ah.
Berya.
Ilang piraso na.
Ani mga idol.
Ano mga idol?
Okay. May pangulam na.
Tira mga idol. Ana. Dua mga idol.
Grabe kalma talaga mga idol. Ah.
Okay. Makalma mga idol. Mga idol.
Ayan mga idol.
Ay mga idol, laki niya.
Yeah.
Grabe kalma na.
Yeah mga idol.
Poki talaga ni Idol Jepot mga idol. Ano? Ay ay, nangaluya man. Ay ay, patay. Namatay mga idol.
Ano? Tingagi mo ang ano ang taga na. Wawi. Kinamingaw mga idol ah.
Nga man.
Kiklaro kayo nila akong isda ni.
Ako na mga idol.
Ah, huli idol. Okay, maliit lang mga idol.
Laki.
Maliit lang mga idol. Ito ha, mabisugo na o otot.
Maliit mga idol.
Ito mga idol, maliit.
Ah, sabaw ka na.
Sapo na mga idol. Sapo ko ni Pinrito. Tara idol. Okay, sweet maliit mga idol.
Okay. Just lips. Ah.
King ungot.
Okay.
Okay, katako.
Okay.
Okay, ungot mga idol.
Laki yan.
Okay, mga idol.
Laki idol.
Kuha mga idol.
Woo! Woo! Kalaki mga idol.
Kalapo.
Tadna na mga idol.
Kalapo na yung ni mga baba.
Baka maka...
Okay, okay.
Bito yan, ke.
Ukol to to. Okay, kabuta na eh.
Laban. Laban ang isda mga idol.
Huwag huwag mong pilitin idol.
Tapos, mapalaban din si Idol Jibert.
Eh. Pera yung kamay.
<laughs> Nakuha mga idol.
<laughs> Tapos, tapos lang. <laughs> Woo!
Yan na, jackpot na dol. Pa.
Jackpot! May pambili ng bigas sa Idol Jibert.
Uh, mamahin na, mamahalin sana, mamahalin isda.
<laughs>
Malaki yan.
Ibigay niya sa kanyang gilikanan.
Para sa area mga idol.
<laughs>
Idol, dyan mga idol. Igbakwa mga idol, igbakwa ba. Idol.
Mahal yan mga idol.
Ano idol, baka maka...
Para sa atin, para sa atin yan talaga mga idol. Mahal yan.
Sa atin yan.
Nagigaya mga idol.
Okay. Laban mga idol. Bigat.
Nah.
Okay. Laban mga idol.
Yan na.
Laban.
Idol. Sana maisang pa mga idol.
Laban mga idol.
Ki kuya pating ano.
Uy, ayaw po.
Nasira yung ana.
Uy, tao, uy.
Nasira yung ano ni ano. Mukha ni Idol Jibert mga idol. Nasira mga idol. Gra sa grabe laki mga idol.
Seryoso kayo.
Seryoso mga idol.
Idol, nakita na ko mga idol.
Eh, ano?
Tara na, naglugog niya.
Kalaki.
Ki naglagom. Dol, naglagom dol.
Okay.
Uy.
<laughs> Woo!
Ah. Wala.
Kaya ay.
Kapan mga idol.
Kulay brown man.
Ha?
May ano, may pagka-green green.
Ito ah, naglagom.
Okay. Yes, si Dana.
Laki mga idol.
Kulay green man.
Lagom kay kay. Jud.
Yah.
Wah, sukol pa idol oh.
Okay. Kilaban ke. Kilaban.
Ilawan pa rin idol kahit malapit na mga idol. Grabe namang isda yan mga idol.
Grabe.
Sayawan mo, idol Edward, sayawan mo.
Bula ka naman. Eh, ba't adan?
<laughs> Tuh, ibat adan.
Eh, ba't adan? Oh, sampa mo na idol J-Ford. Kaya idol mo natin gaan idol. Ah.
Okay.
Bula na mga idol.
Agi, green grouper mga idol.
Yung grouper yan idol.
Agi, green grouper mga idol.
Oh, mamahal na idol.
Sayawan mo, idol Jipon.
Ah!
<laughs> Sayawan mo.
Mamahal na idol.
Okay.
Woo!
Okay.
Mga idol.
Pakita mo, idol, pakita mo, pakita.
Grouper mga idol, mahalin.
Mga idol.
Grabe kalaki mga idol.
Mamahal na, mamahal na idol.
Okay.
<laughs> Woo! Grabe kalaki mga idol.
Ah, ibat adan.
Okay.
Dan.
Grabe kalaki.
Ibat adan.
Ibat adan.
<laughs>
Ibat
Ibat
Woo,
adan.
adan.
kalaki.
Ibat adan.
Oh, kalaki mga idol.
Oh!
Karon ay baligya, ibatan nila na.
<laughs>
<laughs> Magit niyo pag ini.
Woo. Laki mga idol, laki.
Alam mo ba?
Laki, laki mga idol.
Mga idol. Ah. Ingat mga idol, kwarta mga idol.
Pera na. Bigay sa kanang ginikanan.
Pagbili ng bigas sa ating ginikanan. Ah, sumdagan mga idol.
Okay.
Jamay-jamay lang mga idol, sumdagan.
Muso ko rin ang isda.
Grabe mga idol.
Lakas magtakbo mga idol.
Woo. Na idol doon, may pabinta na.
Binta na idol G-Ford, swerte.
Ate pa rin.
Ate pa tayo tatlo mga idol.
Ate pa rin. Ating kapatid.
Siyempre.
Ate kapatid.
Sumpa ako sa gay-gay eh.
Okay.
Sa mga parte matigas sa mga idol na tamaan. Lapot.
Di sila matanggal dyan kay nagkaya wala na.
Lapot pa gani.
Oo ah.
Mga idol na, nagka ano mga idol, kabuhol-buhol mga, mga idol.
Na, di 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 di, di po dyan matanggal kay ang sima.
Ba.
twenty.
Ito ra, idol, malapit na idol, tanggal.
Mga idol, kasabot ang mga idol.
Tanggal na mga idol.
Hirap naman tanggal ng ganyan mga idol. Okay.
Okay, mga idol, tanggal mga idol.
Tanggal mga idol, kwarta, buhay na buhay mga idol.
Tanggal na, tanggal. Uh.
Ibat adan.
Ibat adan, i
Uh.
Ibat adan.
ibat adan.
Ibat adan.
Ibat adan, i ibat adan.
Ibat adan. Ibat adan.
Grabe laki mga idol.
Kaya padagdagan pa mga idol.
Ah.
Okay, buhay na buhay idol G-Ford.
Okay, grabe ganda mga idol.
Walang kabayan.
Ah.
Okay.
Grabe ganda.
Grabe ba eh.
Okay.
Okay, amamatay mga isda nga na yung sumdagan.
Ah, mapambinta na, mapambinta.
Idol, an, idol, na ano na mga idol, pasol, idol, nagubot na, nagubot ang pasol.
Uh. Kaya, kaya, kaya.
Kaya idol.
Gubot na.
Pasol mga idol. Kung agad.
Pwede na magubot, basta't may uli na.
Idol, sa kahit mga idol, magbila tayo ng bago mga idol.
Pagbinta. Uh. <laughs> Bili, may pambili ng bago mga idol.
Bago.
Eh. Ah, idol Jipon. Eh.
Sure buhay bira eh.
Eh, alam ko yun. Eh. Tawad dito ka dyan kay kang kusuga sangit.
Matanggal mga idol, kay sure mga idol, kay kwarta mga idol, amihan mga mga idol.
Ikaw dyan to dyan.
Yan, mahirap ang pera idol.
Ha, amihan.
Kung saan na ba krisis ngayong panahon dito. Saan ba ka mga mag-super?
Gubot man.
Ah, bilhan ng bago.
Gabot ka, bilang na ng bago mga idol.
Ah, wala, di yan magupot. Kaya na Idol Jeopard.
Na, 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 eh, nalian.
Wala. Okay. Ah. Bukit talaga na Idol Dagol, oh. Ay, Dagol. <laughs>
Idol Edward.
Idol Edward.
Idol Edward Eight.
Edward. Idol. Bukit talaga na Idol Edward.
Ay mga idol.
Ayaw, Idol, akiya. Yan. Sira ang mukha kanina ni Idol Jeopard.
Madala. Bawag, yan sa kita mga idol, sa kamot mga idol.
Grabe na.
Kita.
Mahal isda mga idol ang huli. Green grouper.
Mahal din mga idol.
Mga idol. Na.
Iyay. Ah, wala idol.
Okay.
Idol.
Grabe mga idol eh.
Ano, maliit lang.
Sabi Idol Jeopard, laila lang.
Lahat lang. Sumber.
Mga pagkain. Lang, may pang ano na. May pang, may pang ulam na at may pambinta mga idol.
Ah, huli rin mga idol. Huli rin mga idol.
Yan, may nag-una din ano mga idol, oh.
Mali.
Mga idol.
Ah, lipte. Yan, may nag-una din, may nag-una din mga mga idol, oh.
Lips mga si lips.
Tayo idol yan.
Hmm. Hapon na, hapon.
Wait lang mga idol.
Hapon na.
Wait lang mga idol.
Mga alas tres na yun.
Okay. Tara mga idol oh. Wait lang mga idol.
Lang kamang.
Kamang.
Arya mga arya.
Idol.
Yan mga idol.
Tara mga idol. Maliit mga idol. Maliit mga huli.
Yeah.
Kain.
Dami natin mga idol.
Kami mga idol. At mga idol.
Dapat mga idol.
Ang idol.
Ah, kaya mga idol, kaya. Wala na.
Mga idol, ano na mga idol, maliit na mga idol, maliit.
Mga idol. Mga N.
Ano mga mga idol? Naubos na na idol Jipod mga idol.
Lipod.
Mga mga idol na.
Inabos, inubos na ni Idol Jipod ni Idol Edward.
Ano na, ang mga mga idol, gabi lang mga idol, gabi ka ulit mga idol. Tuhik-tuhik na lang, tuhik-tuhik.
Ni pata na pata.
Yan, baka yun lang, yan lang siguro laman ng bato na yung ispat natin ah.
Hmm.
Isda ba? Murang mga so sa bato no?
Ano, layas na to kay nahuli na yung ano, grupo mga idol.
Grouper.
Tuhik-tuhik na mga idol, tuhik-tuhik na lang.
Hindi, wala nga, wala.
Wala na.
Ano mga idol? May mga idol. Ah, uwi tayo idol. Hapon na rin.
Mga idol, dahil mga idol, may group tayo mga idol, kaya tayo.
Tara, tara. Pinta natin mga idol, baka magliya pa.
Ma, baka mga idol, eh, punta na pa sa ano mga idol, eh, punta pa sa koron.
Padala pa sa kora mga idol.
Hmm, padala.
Baka makaabot pa yan.
Tara mga idol, tara mga idol.
Hmm. Dito tayo mga idol, uwi na kami.
Ambod.
Takbo na kambod.
Ito, grabe kalma mga idol. Grabe kalma yung dagat. Mga idol, tara na mga idol.
Kaya mga idol, pira tayo, pira tayo ng ano, angkla.
Pira na pundo.
Pundo. Ito mga idol. Ang malalim mga idol.
Sabi ba, bakit mo na? Tayo magagawa mag
Idol, update na, update na lang mga idol. Pagdating natin sa tabi mga idol.